Okay, uh, goodie guys, no? Mayroon tayong service dito na Condura bottom load uh, water dispenser. So ang problema nito guys, uh, ayaw maglabas ng tubig, no, kapag uh, nakasaksak, no. So ang nangyayari guys, kapag hindi naman sinasaksak yung uh, dispenser, naglalabas naman ng tubig yung kanyang uh, cold, no, yung cold faucet niya naglalabas. Pero pag once nakasaksak na, hindi na siya naglalabas ng tubig, no. So sa madaling salita guys, ang problema nitong ganitong uh, problem ng isang water dispenser ay yung nagyeyelo na. So ibig sabihin, kaya hindi siya naglalabas ng tubig dahil nagyeyelo na siya, no. So ang mangyari dyan guys, sa mga ganitong problema sa bottom load, ang problema nito guys, yung kanyang sensor, no. So kasi nga hindi na ito nag-automatic cut yung suppressor, kaya ang nangyayari, tuloy-tuloy ang takbo hanggang magyelo. So itong wire na ito guys, ito yung nakasiksik doon sa tangke ng water, no, nung water tank nitong uh, dispenser. So ito ngayon guys ang aming uh, tingnan, oh, i-check natin kung working pa ba ito, no. Ayan. So tingnan natin to kung working pa ba or good pa yung reading ng isang sensor ng water dispenser, no. So halos lahat naman guys ng sensor ng water dispenser na bottom load ay isa lang yung reading, no, isa lang yung sukat niyan, no. So ito guys, ngayon ang aming uh, testerin, tingnan natin kung ano ang sukat nito, no, kung bakit ayaw niyang maglabas ng tubig kapag nakasaksak na, no. So ayan. So nandito kayo ngay- kami ngayon guys sa Bel Air three, Santa Rosa, Laguna, no. So ayan. So sa mga nagtatanong pala, no, tayo po ay nagbibigay ng mga tutorial. At the same time, meron tayong challenge sa aming uh, Facebook na NORCHER Vlog, no. Nagpapamani hunting po tayo para doon sa ating mga followers, no. So kung kayo po ay hindi pa nakapalo sa aming uh, Facebook page or Facebook na NORCHER Vlog, mag-follow po kayo, baka malapit sa area nyo yung madaanan namin. So ayan guys, three point four kilo ohms ang na-reading natin, no. So ibig sabihin ito ay busted na or change value na, no. Change uh, three point four, no, kasi mababa na. Dapat kasi guys eight kilo ohms ang tamang reading nito, no. So ang nakuha natin guys yan, no, three point four kilo ohms. So ibig sabihin change value na yung parts na ito. So kaya hindi na siya nag-automatic, no, hindi na siya nagpa-function. So ang gagawin namin dito guys, papalitan namin to, no. Papalitan. Kung gusto niyo rin pala mag-order ng sensor na yan, available yan sa amin guys, no. So eight kilo ohms yan ang required na ilagay dyan, no. Ayan. So ito guys, no. So dito namin yan. So ang ginawa namin guys, kinat na lang namin yung wire tapos uh, in-splice kasi nga yung socket nito hindi na namin ginalaw, no, kasi nga hindi naman, ang pag bumili kasi kayo, yung socket niyan hindi siya match, no, kaya kailangan i-splice nyo siya. Kumbaga putulin mo yung luma, i-connect mo siya doon, no. So nandyan. So ito guys, oh, dito namin yan siya ibabaon, no. Katingin namin tong <clears throat> styro dito. Diyan natin siya ibabaon, no. Kapag nakat na natin yan, diyan natin siya isiksik guys, no.
Ayan. So, dandahan guys pag nag-cut kayo nito ha, baka matamaan nyo, mayroong coil dyan sa loob, no? Baka mabutas. So, instead na lalamig, hindi na lalamig yan, no? So, ayan guys, dito natin siya isiksik. Ayan guys, oh, mayroong puti. Tapos yan. So, dyan nyo siya isiksik guys sa taas, no? Sa taas nyo siya ilagay, wag doon sa pinaka, uh, yung puti mismo, doon sa taas nyo siya ilagay, no? Siksik nyo siya dyan para uh, magpa-function yung sensor, no? Kapag nasiksik nyo na, ibalik nyo na yung pinaka styro na kinat nyo, no? Ayan, pag nabalik nyo na yan, ayan, so yun, okay na yan, no? Pag ganon, no? So yun po ang problema guys kapag ang dispenser ay hindi naglabas ng tubig, no? Kapag matagal siyang sinasaksak, no? Pero kapag hindi naman nakasaksak, naglalabas naman siya ng tubig, no? So yun, no? So ulitin ko po, yung sensor available sa amin. Kung kailangan nyo, pwede kayo mag-order sa amin. Ayan. So applicable ito guys sa lahat ng brand ng bottom load water dispenser. So yun. So huwag niyong kalimutan guys, i-follow ang ating uh, YouTube channel, uh, NORCHER T V, at saka yung Facebook natin na NORCHER Vlog guys, no? Kasi ang activities na ginagawa natin, uh, nagbibigay tayo guys ng tutorial sa mga automatic washing, aircon, water dispenser, ref, no? Nagbibigay tayo. At the same time guys, nagbibigay din tayo ng pang-copy, no? Pinapahunting lang natin. Kumbaga, ang pagbibigay natin, mayroong challenge, no? Kailangan mo siyang hanapin or huntingin, no? Para naman may trail, no? So, kumbaga activities namin or uh, pa-challenge natin, no? Sa ating mga followers, no? So, hindi naman kalaki yung halaga na binibigay natin, no? Pang ano lang, no? Pang laro lang, no? Pang kape, no? So, ibibigay natin. So, yun. Thank you. Bye-bye.